Dito nga pala sa aming munting tahanan ay meron kaming tinatawag na sari-sari store sa ilalim ng hagdanan. Ito nga pala yung pinagawa naming mini pantry na lagayan ng aming mga stock at bumungad nga sa akin ng napakaraming kalat.
Ito. Minsan.
Minsan kasi ito ay pantry pero madalas ay nagiging tambakan talaga.
Ka.
Inuna ko na ngang nilagay itong mga paboritong pagkain ni Pio at itong mga candy naman na ginagamit ni Daddy Ton kapag magdadrive siya.
Na.
Nandito pa rin pala yung Nutella na nabili namin sa Bangkok at nagulat ako mga mi dahil expired na.
Na.
Paano ba naman sa sobrang kakyutan ay hindi ko na nagawang kainin at dinisplay ko na lamang.
Mang.
Sobrang nanghihinayang pa nga rin ako na itapon ito kaya naman paninindigan ko na lang na nakadisplay na lang ito sa aming pantry. Malas na nga lang din pala ang makakakuha nito kung may papasok dito dahil expired na nga at baka sumakit pa ang tiyan.
Three. Madalas.
Madalas din talaga na merong laman itong aming pantry dahil kapag meron kaming nakakatrabaho na brand ay meron silang pinapadala at dito ko nga nilalagay.
Kay.
Katulad na lang nitong kondensada na ito na last year pang pinadala sa akin at meron pang twenty twenty-four pa nga ang kanilang expiration date kaya naman magagamit pa namin ito sa Pasko at Bagong Taon.
Nga. On.
Kadalasan din kapag merong nagbibigay sa amin na brand ay binibigay ko din sa iba para naman mabawas-bawasan ito at hindi ko naman alam kung saan gagamitin ang lahat ng yun.
Yun.
Problema nga ako dito sa kaong at makapuno na pinadala sa akin dahil hindi ko makita ang expiration date. Ayoko namang itapon dahil sayang, kaya naman sabihin nyo sa akin kung saan ba makikita ang expiration date nito o kung na-e-expired ba ang mga ito.
Ayok.
Pagdating naman sa mga delata ay madalas nag-i-stock din kami para pag wala na kaming maisip na maulam ay kukuha na lang kami dito.
Pagdating.
Katulad itong spam na paborito ni Pio at itong corned beef. At dahil buhay na nga din namin ng kape, eto at nag-stock na kami ng good for two months dahil nakakatakot pag hindi nakainom ng kape sa isang araw.
At. Laki.
Laking tulong talaga itong aming mini pantry sa ilalim ng hagdanan at sa likod ng aming T V dahil talagang may napaglalagyan kami ng mga gamit at mga stock. Sa totoo lang mga mi, eh, maliit lang naman itong aming munting tahanan at nasa forty-eight square meters nga lang ata ito.
Stocks.
Pero sabi ko nga sa inyo na kahit maliit ay magagawa natin yan ng paraan.
Two. Kaya.
Kaya nga nung nagawa itong aming mini pantry area ay tuwang-tuwa ako, kaso minsan ay kumakamot na lang ako ng ulo dahil madalas din talaga ay maraming nakatambak dito. Naayos ko nga lang ito kapag nakakapag-grocery kami at kailangan na ding mag-restock ng mga pagkain.
Madalas.
Madalas nga din kapag meron kaming kaunting bisita ay dito talaga sila nagpupunta at parang gusto na din nilang mag-grocery.
Pero.
Pero sorry na lang kapag wala talagang laman ng aming pantry dahil wala talaga silang ma-add to cart. Hindi din nga pala namin nilalagay sa mini pantry area namin yung mga sabon at dito nga namin nilalagay sa ilalim ng lababo.
Hindi.
At eto na nga ang aming mini sari-sari store sa ilalim ng hagdanan at aminin nyo mga mina, isa talaga sa kaligayahan natin ay makitang puno ang stock ng ating ref at ang ating mga drawer.
At. Tumat.
Tumatanggap nga pala kami ng bisita at pwedeng pwede kayong bumili dito sa aming sari-sari store pero bawal ang utang ha. Charis! At hanggang ngayon nga ay marami kaming nare-receive na mga messages kung ano ba daw talaga itong aming ginamit na pintuan sa aming pantry. Ito po pala ay accordion mga mi at pwedeng pwede kayong mag-check online dahil available na nga din ata ito online.
Ito. Sobrang.
Sobrang liwanag din pala ng bombilya na nilagay namin dito at dito nga pala yan nilagay sa taas ng pintuan.
Oh.
O siya mga mi, yun lang for today's video. At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng eight thousand plus sa P H L Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Et
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
P
Pipili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
Et
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
Swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung four thousand five hundred plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
Pero
Bali ang binet ko nga pala dito ay one kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay twenty-one tapos yung bombs ay four lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost five thousand plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga.
sabi
Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as one hundred pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
sa kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.